Yes, dahil Father's Day kahapon ha, belated Happy Father's Day sa
Yes, sa
Oh,
lahat.
lahat ng fathers.
yes, happy Father's Day.
Dito sa mga tatay na dito, Happy Father's Day Day. Ito na nga, tama bang hindi batiin at magbigay ng mensahe si Ellen Adarna kay John Lloyd Cruz nung Father's Day?
Wow.
Hindi gaya ni zsa zsa Padilla at Sunshine Cruz sa kanilang ex? Ayan.
Yan. Yes
Yan.
So
or no?
Yes.
hinanap, hinanap
Oo,
Tama bang hindi batiin?
yung
Ah,
oo.
pagbati.
pag
Kasi parang nagbumati yata si Ellen Adarna, tapos ang binati lang
Mm-mm.
si San
niya yung tatay niya, tapos siyempre ang husband niya si Derek Ramsay.
Oo. Oo.
Parang hinahanap ng iba, oh, na uh, although di ba nagpakatatay naman talaga si ano, si Derek
Yung tunay na tatay ng kanyang ano, di ba? Oo. Oo.
John Lloyd.
Ramsay, di ba?
Sana.
Ah.
Yon.
Maybe. Maybe.
Sa akin, yes, tamang hindi batiin.
Yes.
Oo naman, bilang respeto sa asawa niya kay Derek Ramsay, hindi na dapat batiin si John Lloyd. Maintindihan na yun ni John Lloyd, eh, di ba? Kasi nga naman, dapat nga magpasalamat si John Lloyd na nagpapakatatay din si Derek Ramsay sa kanilang anak ni Ellen, di ba?
Si Elias.
Mm, mm.
Si Elias.
Ah.
So, okay lang yun. Kumbaga, pag pag-awayan pa ng mag-asawa pag binati yung ex kasi nandiyan ang husband mo eh. Yun, ah, mabuti sana kung single ka. Ah, mabuti sana kung kagaya ni ano, ni tawag nito, ni Sunshine, na magkaibigan sila ni ano,
Ni
Mm.
ni hindi, ni Cesar Montano.
Matay.
Anong matay?
Ay, oh.
<laughs> Ni Cesar Montano na ex niya,
<laughs> Yung ex niya.
Oo.
na ama ng mga anak niya. Kasi wala, wala naman tayong nababalitaan talaga na karelasyon si Sunshine talaga.
Tate.
May mga naliling pero walang kumpirmadong ano talaga, Wow.
Oo. Oo.
boyfriend, parang ganon.
Correct. Ah.
Di ba?
Oo.
Yon.
Yes, ako no, dapat batiin. Parang wala namang ano, wala namang ka- magiging kaso kay Derek kung batiin ni Ellen Adarna ng Happy Father's Day si John Lloyd kasi pwede naman niyang batiin si John Lloyd bilang siya pa rin ang ama ng kanyang anak na si Elias. 'Di ba? Kasi ah, para kahit papaano, ah, sinishare naman ni Elias si Derek, kumbaga siya pa rin yung tunay na tatay. Kumbaga, okay lang kay John Lloyd na minsan talagang most of the time magkasama si Derek at saka si Elias. So dapat bilang respeto din na ano na siya naman talaga yung tatay ni Elias, eh wala namang masama kung batiin niya ng Happy Father's Day.
Eh baka naman tayo sure ah, kung hanggang saan ba yung relationship ni John Lloyd at saka ni Ellen Adarna.
Oo.
Hindi rin naman natin alam kung okay ba talaga sila na bonggang-bongga o dahil lang nag-uusap sila dahil para sa anak nila.
Wow.
So hindi rin natin alam eh kung ano talaga ang sitwasyon ni na Ellen saka John Lloyd.
Mm. Mm.
Ikaw, friend Romel, anong ano mo dyan?
Pero parang pwede yung sa'yo, although maybe ako ah,
Oh. Oh.
Oo.
pero pwede na, teka muna, bakit ko babati ito ng Happy Father's Day? Although anak nga siya namin si Elias, eh baka nga, hindi rin naman naging maganda yung paghiwalay nila.
Mm.
Hindi tayo sure, di ba?
Pwede, hindi rin naman tayo sure kung yun talaga ang reason, di ba? Pero yun nga, since sabi naman ni Mildred, tama din naman na since tatay siya eh ng anak namin, Eh, wala namang masama kung babatiin ko ng Happy Father's Day. At least, nabati ko yun yung tatay ng aking anak.
Mm.
Pero pwede rin naman na, teka muna, baka rin maikaselos pa rin ni Derek eh, di ba? Baka sabi, ba't mo ba binabati eh?
Oo.
Wala na naman kayo, pass is pass. Gumanon si Derek, di ba? So, baka lang, di ba?
Baka lang. <laughs>
Pero nasa sa kanila. Pero yun nga, prerogative naman ni Ellen kung babatiin niya.
Hindi, I heard in good terms si Derek at saka si John Lloyd.
Wow.
Oh,
Oo.
So, I don't think so na magagalit naman siya.
pero, so, what's the reason behind it kung ganon?
Oo.
Kung bakit choice niya yon ni
Baka choice talaga lang yun. Oo.
O pwede rin naman sigurong binati rin niya ng private.
Ellen, di ba?
Pwede rin naman, di ba?
Na hindi na in-announce lang.
Na hindi na in-announce lang.
Yun sa tingin lang natin, di ba? <laughs> Puro
Kasi,
Eto po sa tingin lang naming lahat, ha.
tingin. <laughs>
kasi, siyempre ang mga netizen, alam
<laughs> Huwag tayo assuming, ha.
Mag, correct.
natin mga netizen, hinahanap talaga, di
Oo.
Oo, correct.
ba?
Wala sa debate, <laughs> di ba?
Para, oo, kasi nakita mo si Zsa Zsa Padilla, yung tatay ni Karylle, binati rin niya ng Happy Father's Day.
Bina, si Tatlong Hari.
Oo, si Doctor, oo, si Doc, di ba?
Modesto Tatlong Hari. Correct.
Mm.
Ganon.
Kahit na meron siyang present na meron na siyang
Oo,
Oo.
Conrado, di ba?
oo.
So, kasi naisip din niya na tatay ito ng anak ko eh.
Pero,
Doon
Mm.
ay gano'n, oo.
siya eh. So, pwede rin sanang isipin na kung wala naman siya, wala akong anak eh, di ba? Hindi
Oh, yun yun yung
Wow.
naman nabuo si Arias.
sa, yung sa part mo eh.
Doon ako tumitingin sa part na yon na tatay ito ng anak ko eh.
Yung sa, yung sa part ni friendship. Baka naman mag-ano, di ba?
So, eto na lang, bina-,
Oo.
Kaya maybe ako.
Oo.
binati mo ba ng Happy Father's Day ang tatay ng anak mo?
Ah, ikaw.
Ang problema, hindi matagpuan. Paano ko babatiin?
<laughs> Oh, baka hindi kayo in good terms din.
<laughs>
Kaya di mo binati, di ba?
Ay, hindi naman.
Anyways, thank you very, very much po sa lahat ng bumati ng Happy Father's Day sa mga tatay kagaya natin, di ba?
<laughs>
Happy Father's Day sa aking kuya kahapon.